Kita.
Good morning mga katita.
Ako nga wala pa akong upload. Ay, meron pala yun sa labahan. Kahapon lang.
Nagluluto po kami dito ng ano, kamote. Kamoteng nilaga. Yan po, oh, charan. <laughs> Kulay dilaw po ang loob niyan. Matamis po yung kamote na yan.
Sige na sa probinsya.
Masarap po magluto dito kasi ano po siya, tawag dun, malingas po yung kahoy. Ano lang po yung lutuan namin dito. Yung takip po ng electric fan. Ayan. Ito na po yung nahimay ko na ano, na malunggay. At ito naman po yung sa pinsan ko.
Uy, <laughs>
<laughs> Ang ganda po ano, parang bata po ang naghimay ay oh. May kamote pa po.
Ay, bata pa naman ako.
Ito po pala yung ano oh.
Guys, di ba? Hello, baby.
Ito po pala yung kadyos na green peas po pala. Ayan.
Hi, hello, Tia Dise. I love you.
Hi, Tia Desi, kung maganda.
Hello, nanonood siya.
Ay, Tia Desi pala namin.
Oo nga, Tia natin.
Jessie pala, Jessie, hindi Desi.
Tia Desi.
Jessie. Si Tia Jessie.
Ay, ano ba yung nilagyan ng
<laughs> Anong bait ni Kuya, ah?
<laughs> nilagyan ng tabo yung live namin.
Ito po yung malunggay namin na dahon ng malunggay.
Oo. Magbubulang lang po kami dito.
Panghalo po namin yan sa ano, sa bulanglang.
Tapos lalagyan po namin ng sili. Ito, panlagay namin sili. Oh. Kaya, yan, dami.
Ay, anong dami naman niyaan?
Oh.
Oo.
<laughs> Para po mag-usok pit ng pinsan ko.
Ay, talagang mausok wari. Ay, sa dami ay, oh. Oo.
<laughs> Alay.
Ay, masarap yan man din ating ginataan.
Putsa, oh, yung siling ano, yung green. Hindi yan yun.
Hoy!
Aba, hindi ako kakain yung puro sili na yan.
Alam mo ba doon sa Mindoro, ay sinubukan ko na magluto niyan. Ginataan na ano. Ay, anong sarap baya?
Hindi ako kakain yan.
Tapos yung ano, marami siyang gata.
Guys, natira pang isang kamote.
Oh, ay, ang dami naming panggulay.
Nakahukay kasi kami dito sa burol ng kamote. Nilaga namin tatlo.
Uy, ate, meron akong ano doon, nahukay na ano.
Ano yung nahukay mo doon, be?
Yung balinghoy.
Ay, sige.
Di ba pwedeng ihalo yun dyan sa bulanglang?
Hoy, ayo, yan rin natin.
Oh, pwede. Oh.
Ay, halo mo pala yung kamote doon, be. May tira pa doon kamote.
Bakit?
Masarap yung sa bulang lang.
Bakit ayaw rin mo yung balinghoy? Kaso maliliit pa.
Hindi, lulutuin natin yung ano. Ano bang tawag doon yung ginagadjad yung lalagyan natin.
Susuman?
Hindi, lalagyan natin sa ludsod.
Ah, sa saludsod natin.
Magasaludsod kami, guys. Masarap yun.
Tumingin ka naman dito. Diyan ka lang sa cellphone mo natingin eh.
Akala ko uwi si Lisa. Ay, naku po.
Ay, umuwi na ako.
Umuwi na po siya kaso bumalik.
Sa panaginip. Panaginip lang.
<laughs> Bumalik at walang biyaheng barko, tiya.
Kala niya daw uuwi ka.
Humarap ka din eh.
Hi!
Yan.
Ito na po.
Oh. <laughs> Ay, naku po.
I
<laughs> O, diba?
love it. I love.
Akain ko yung balinghoy.